Sabi nga, kapag wala tayong pananampalataya, mahirapan tayong makasurvive sa buhay. Ngunit, ang realidad po, maglilingkod man tayo sa Diyos o hindi, ang problema at pagsubok, nandiyan po yan talaga. Ang kagandahan lang, kapag nagsiserve tayo sa Lord, pag may pagsubok, mayroon tayong matatawagan, mayroon tayong malalapitan, may pundasyon tayo. Yun po ang nais ng Lord sa atin, na maging matatag. Nahihirapan man tayo sumunod sa Lord dahil sa bigat ng mga pasanin sa buhay, pasalamat sa Panginoon, purihin natin ang Diyos sapagkat sinabi ng Panginoong Hesus sa Matthew 16:24, hindi naman niya inilihim sa atin. Hindi po niya inililihim ang mga bagay na dapat nating mararanasan o posible nating mararanasan sa tuwing tayo ay sumusunod sa Kanya. Ang sino mang nagnanais sumunod sa Kanya, o sabi ni Jesus, ang sino mang nais na sumunod sa akin, dapat siya ay handang magpasan ng kanyang krus araw-araw. Dapat prepared po tayong magbuhat ng cross. Ang tawag niya, cross of life. So sa pagsunod natin sa Panginoong Jesus, dapat lagi tayong nakahanda sa anumang hamon na dumarating sa ating buhay. Ang cross na sumisimbolo ng iba't ibang uri ng pasanin sa buhay na pinahintulot ng Diyos sa bawat taong tapat na sumusunod sa Kanya. So ang nais ng Panginoon, huwag po tayong mag-focus sa mga pagsubok na maging dahilan, ito maging dahilan upang tayo magkaroon ng takot, katulad ni Pedro. So makakuha tayo ng aral doon dahil din sa takot niya, kaya po yung focus niya sa Panginoon, yung tiwala niya sa Panginoon, yung pananampalataya niya sa Panginoon, napalitan ng takot. So, ang pananampalataya pala, ang kasalungat mo niya, yung opposite niyan ay yung takot. Yung pananampalataya niya, ang opposite niyan ay yung pagdududa. So dapat mag-focus sa Panginoon, huwag tayong maging mapagmatyag po tayo dahil ang business ni Kaaway ay magnanakaw. Nanakawin niya yan, aagawin niya yan. Hindi totoo yan. Walang Diyos, gaganon yan. Kung may Diyos ba, naging ganyan ka? Minsan gaganon sa ating kaisipan, huwag ka nang magsimba. Wala rin man nangyayari. Ganon po minsan ang mga whisper sa atin na habang tayo sumusunod sa Lord. Minsan naka-encounter tayo mga ganong bulong sa atin. Huwag po natin inter. Mamaya malalaman natin kung paano natin yan i-filter sa ating kaisipan. Kung ang problema man natin ay sinlaki ng barko, huwag natin kalilimutan na ang Diyos ang lumikha ng karagatang nilalangoy nito. Kung gaano kalawak ang kapangyarihan ng Panginoon, yung problema ang kasinlaki ng barko, kapag tiningnan mo yung kapangyarihan ng Panginoon, magiging tuldok na lamang po. Halimbawa po, ito yung barko, ito yung karagatan. Kapag nag-focus pa tayo dito, malaki po ito. Pero kung taasan natin, makikita natin yung karagatan, Pacific Ocean halimbawa, at yung barko na sinlaki ng, yung problema sa laki ng barko, magiging tuldok na lang.
Pag sa kapangyarihan tayo ng Diyos magpupokus, hanggang sa hindi na po natin mapapansin, hanggang sa tayo po ay dumadaan sa pagsubok, pero patuloy po rin tayo nagpupuri. Ang ganda po ng awitin kanina. Mananatili kahit anumang bagyo, anumang sitwasyon, anumang panahon, patuloy tayong nananatili tayong maging tapat sa ating pananampalataya.